Samahan nyo kami mag-impake para sa first ever international travel namin. Mahulaan nyo kaya kung saan kami pupunta? Tatlong maleta ang dadalhin namin at unahin na natin itong twenty-four inch na hand carry namin. Dito ko nilagay yung mga damit namin for the first three days tsaka may isang set na hindi pwedeng mawala. Medyo praning lang kasi ako, iniisip ko na if ever mawala man yung check-in baggage namin, at least diba meron kaming damit na masusuot for the first few days. Yun lang talaga yung reason kung bakit meron pa rin kaming bitbit na hand carry kahit meron naman kaming inavail na check-in baggage. Ito naman yung next twenty-eight inch na check-in baggage and dito ko na nilagay yung iba pa naming mga damit. Kung mapapansin nyo, naka-plastic pouch yung mga damit kasi naka-organize na yan kung anong isusuot namin per day. Kasi gusto ko matchy-matchy yung mga O O T D namin. Bale sa isang pouch, isang set na yan ng damit na isusuot namin for the day para hindi na ako maghahalongkat ng mga damit na isusuot. Pero for me, mas space saver pa rin talaga yung mga packing bags. Kung may napanood kayong mga impake vlogs ko before, gumagamit talaga ako niyan. And pati ngayon, gumamit pa rin ako para sa mga extra pa naming mga damit. Dito ko na din nilagay yung mga binili ko online na headband tsaka yung crown na nabili namin before sa Disney on Ice, hoping na hindi mabali dito sa maleta. Pati yung Mickey Mouse na bubble machine dito ko na din nalagay. Siguro naman may idea na kayo kung saan kami pupunta. Comment below kung ano hula nyo, malay nyo may pasurpresa tayo. Dito naman sa isa pang check-in baggage o iba pa naming mga dadalhin bukod sa mga damit. Alam ko hindi kami yung unang gumawa nito, aminin nyo, nagdadala din kayo ng mga pagkain pag nagta-travel kayo sa ibang bansa, huwag kayong ano, charot. Meron din kaming dalang first aid kit, mabuti ng handa, pero sana naman hindi namin magamit itong mga dala namin. Gagawa na lang siguro ako ng separate na video kung anong laman ng first aid kit namin. Yung mga makeup, skincare at toiletries, pinagkasya ko na silang lahat dito sa isang organizer bag. May dala din pala kami regalo para kay Gray Gray kasi dun kami magse-celebrate ng birthday niya. Siyempre, para meron siyang bubuksan na gift, di ba? Nagdala rin pala kami ng ekstrang mga sapatos para may kapalitan naman yung sapatos na susuotin namin. Kasi kawawa naman, baka masira, eh matinding lakaran ang gagawin namin doon. Sa mga point na to, medyo nagsastruggle na kami sa pag-iimpake kasi kailangan mapagkasya na namin lahat dito. Pinag-iisipan ko nga kung may dapat ba kaming i-let go dito para mapagkasya na lahat. Medyo nagdidiskusyon na nga kami ni Daddy John kung ano bang dapat gawin. Hindi pa kami nakakaalis, eh baka mag-away na kami. Charot. Pero sa totoo lang, kahit anong prepare namin ng itinerary namin, alam namin na hindi magiging perfect yung travel namin at sure ako na mag-aaway talaga kami doon. Charot. Pero syempre, nakaset na sa utak namin na enjoy namin yung travel na to, lalo na at birthday celebration to ni Gray Gray. Natapos na din tayo sa wakas sa pag-iimpake, pero eto na nga ang moment of truth.
Gumamit kami ng portable weighing scale para ma-check na hindi sosobra sa timbang yung mga dala namin. At in fairness naman, okay yung dalawang maleta, kaso dito naman kami sumobra sa hand carry namin. Kaya ayan, nagbawas ako ng damit tapos nilipat ko na lang dun sa isang maleta. At least diba, dito pa lang sa bahay, nagagawa na natin ng paraan. Kaysa kung kailan nasa airport na, saka kami magdadagdag bawas, napaka-hassle nun. Sa dami ng dala namin, napapaisip pa rin talaga ako baka may kulang pa.